Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pa rin tinatantanan ng mga netizens ang mag-asawang Heart Evangelista at Senator Chiz Escudero matapos muling pag-usapan ng di umano'y malaking agwat ng kanilang lifestyle sa idineklarang yaman ng senador. Ayon sa kanyang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o S A L N, umabot lang daw sa eighteen point eight na milyong piso ang kabuoang yaman ni Senator Chiz, dahilan para ituring siyang poorest senator ngayong taon. Pero tila di makapaniwala ang mga marites sa online world. May mga naglabasan kasing post na nagmumukhang hindi tugma ang yaman ni Chiz sa mga mamahaling gamit na nakikita sa kanya, kabilang na ang kanyang Richard Mille wristwatch na nakita raw sa isang ribbon-cutting event. Ayon sa mga netizens na tila mas mabilis pa sa B I R sa pang-iimbestiga, ang nasabing relo ay nagkakahalaga ng ten point five na milyong piso, isang relo pa lang yan ha. Kaya naman tanong ng marami, paano naging eighteen point eight million pesos lang ang net worth ng senador kung isang accessory pa lang ay milyonaryo na ang presyo? Bukod dito, napag-usapan din ang para iba tourmaline ring na ibinigay daw ni Chiz kay Heart bilang birthday gift, na unang napaulat na nagkakahalaga ng fifty-seven na milyong piso. Sa ngayon, tahimik pa si Senator Chiz tungkol sa isyong ito, pero marami ang naghihintay sa kanyang magiging paliwanag. Tanong ng mga netizens, totoo bang poorest senator si Chiz Escudero o may mga yaman lang na hindi basta-basta nakikita sa papel?